Ay, mga sis, harvest ako ng aking sili o green sili. Marami pa. Sa amin si Myra na mag-harvest, magdamo muna tayo. Matigas kasi wala nang ulan. Matigas yung mga damo. Yung aking ano, oh, parang masisira na naman. Ganyan-ganyan siya, oh. Oh, sira na. Ay, matigas. Yung ganitong damo, oh. Hanggang sa ilalim, matigas. Ano? Yan mga sis, 1/4 na lang natira. Gabi na. Sili ko. May sili ako na harvest mga sis. Tingnan nyo. Ayan. Gabi na kaya hindi ko na makita yung grass. Ganito, ganito na lang ako. Bukas ulit. Nasira yung aking ano. Pangalawa na to nasira yung yellow at saka ito. Pa-welding muna natin.